Daig ko pa nga nagmamasa ng tinapay sa paggising dito. Pero parang harinang walang malay.
Di.
Dito nga si Tomato. Kabilin-bilin niya nga kagabi. Nagigisingin namin siya ng maaga.
Da.
Dahil ngayon nga ang tapusan din sa aming barangay. Maaga nga kami manonood ng parada ng musiko. Dito nga din sa amin natulog ang tito at tita ko. Kasama nga itong pinsan ko. 6:30 daw ang daan ng mga musiko. 5:30 nga kami gumising para makapag-almusal pa nga. Pero yung 30 minutes ata dyan ay gamit na gamit para gisingin itong si Tomato. Maliwanag na nga nito at nang makahigop nga ng Milo, ang batang ito nga ay nagka-energy ulit. At ito namang pinsan ko ay nagkakasumpong din eh. Ikaw ba naman bigyan ng laruan? Ay yung elepante pa ay naku po. Naririnig na nga namin ang mga papadating na musiko. Dali-dali na nga kami nagtakbuhan palabas. Ay naku po, wala pa naman pala. At naghintay pa nga kami din ng very light sa labas. Ay ang pinaghintay kong are, nakapag-skincare pa sana. Kapag garning ang tapusan, hindi nga namin mahagilap ang tatay. At siya nga ay busy sa barangay. At speaking of tatay ay ariga, nangunguna nga sa mga majoret na re. Inaya nga kami ng tatay na sumama nga sa kanya. At tuloy sakay nga kami din ni Tomato sa patrol. Ay ang naiisip na iyon ah, dusay at mga sakay. Ay anong napanood namin? Ay habang kami nga ay nasa sa patrol, ari nga ang mga nakunan ni mama. Pinapasama nga din siya ni tatay. Pero hindi nga siya sumama. At naisip na din niya siguro, ay anong mapapanood nga naman kung siya nga ay sakay sa patrol. Nga di man lang kami sinabihan eh. Wala ka ngang ibang maririnig ngayong araw na ito, kundi ingay nga ng mga tambol. Madami ka din siyempreng makikita at makikilalang mga dayo. Kung ako nga siguro ay binata na, tiyak ay may kachat o katawagan na ako. Isa din sa kanila. Nyaro! Nakabalik na nga kami at iniwan na nga namin itong si tatay. Magaling na lang at inabot namin itong mga ito. Ay husay, maaga pala ang. Parang nakumpleto na nga agad ang araw ko. Natapos na nga ang parada at kami nga ay nagbihisan na. Kami nga muna ay sisimba. Bay, may mga isda naman din eh. Ay baka ako naman ay mapabili. Ay Diyos ko po. Habang kami nga ay nakikinig ng misa, rin ang mang si Tomato ay umilig na sa akin. Ay mainam ang batang are. Natapos na nga ang misa at kaming lahat nga ay diretso na sa hermana. Ay ang pakain nga daw ay agahan hanggang hapunan. Ay di ko kumplituhin natin iyan. Alas 10 na nga are. At ari na nga ang pangalawa naming almusal. At kanina nga ay nagtinapay kami sa bahay. Nagkita nga ulit kami din ng tatay. At tapusin nyo nga itong video na ito. At bilangin nyo kung ilang beses kami nagkita dito ng tatay. Makatapos na nga kami kumain at nag-eat and run na nga kami. Bay naman nilaw ang saging na are. Ay amri pa naman ang gusto kong pinanghihimagas. Nagpahinga nga lang kami ng kaunting oras. At ngayon naman ay papunta na nga kami sa court para manood nga ng exhibition ng musiko. Tignan niyo naman ang pagpapahirap sa akin din eh. Ay gusto yung mga nag-upo. Ay pabaya naman sa akin ng 5 monoblocks eh. Pag upo ko nga, ako biglang napatingala. Ba hindi masyado mahilig magpapagayo mga bata din eh. Ay butit hindi nawawalan ng kuryente. Nagkita-kita nga kami dito ng mga tropa ko. At Nagplaplano baga kung anong magandang gawin. Nagsimula na din pala ang exhibition din eh. Ay aba, wala naman akong hilig sa mga gayan. Nakakangawit nga laang ng panga at liig. At nakunan nga pala ako din ng mama. Ay husay ng paghilot ng liig. May na may lumipat sa taas ay talagang nakakangawit nga. Hanapin nyo nga dyan si Tomato at nanggigigil na. Ay kinakabkab na ata ang stage eh. <laughs> Nagsama-sama na naman nga kami pamilya. At kala mo nga ay may reunion din eh. Ay nagkagayahan pa ng mga suot. Dadayo nga lang muna kami din ng kain. Pabalik na nga kami din at susulitin na nga. Ay ari naman ay unli. Maya-maya nga ay magsisimula na din ang prosesyon. Ay ginagayak na nga din nila itong karusa. At sa daming bulaklak na aray ay parang mai-imagine mo ang halimuyak ng mga bulaklak. Habang sila nga ay abala sa labas, kami naman din sa loob ay abala din sa pagmumukbang. At sa nakikita nyo nga ay kami na lang ang natitira. Habang kumakain nga ako diyan, ay mapapa-thank you Lord ka talaga. Bukod sa unli na ay libre kain pa. Hawak-hawak nga ni tatay itong bulaklak na para nga sa mga sagala. Ari naman si mama ay nakadali-dali. Kunwari nga daw ay binibigay sa kanya. At may maimay day nga daw siya ng sweet-sweetan nila ay Diyos ko po. Ari nga at nagkita na naman nga kami ng tatay. Akala mo naman ay may laban din ng mukbangan ah. Naglabasan na nga din ang mga sagala at kami nga din ay naglabasan na. Ari nga at may nakakilala pa nga sa akin at nagpa-picture pa nga. Ay salamat po, feeling ko na naman ako'y artista. Nyaro, binuhay na nga ang ilaw ng karusa at mas lalo nga lumitaw ang ganda niya. Medyo lakit na nga ang kalangitan at parang uulan pa nga. Nakakita nga ako din ng drone. Ay kanino kayang vlog are? Baka mapanood ko na nga ang aking sarili sa vlog ng may vlog. Kaunting oras na nga lang at magsisimula ng prosesyon. At kami nga din ay pandalas na pag-uwi at baka umulan. Ay wag naman sana at hindi pa nakakalakad ang mga sagala. Ay ang mga makeup ay hulas na. Madilim na nga ito at kami nga ay di na lang nanood sa kabila ng kalsada. Dati nga ay sumasama pa nga kami sa prosesyon. At minsan na nga din ako nakaranas ng sagala. Kaso ngayon nga ako'y ayaw na. Aminin ko ako'y bata pa. Pero ako'y nirarayuman na talaga. Ngayon nga ay ako'y tumaba na din. Baka hindi pa nakakalayo ay hapuna. Next year nga ay babawi na nga lang ako. Baka nga makakasagala na nga ulit. Ay inang, ako'y binata na noon. Ay panay na naman ang pagpapacharming sa makakapartner niya. Nyaraw! Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!